Baha na, nag-overflow na yung bukid. Galing dyan. So ito, tumawid na sa karsada. Ang lakas kasi ng ulan kanina, kaya lumaki ang tubig. Ayan, dito nanggagaling sa palayan. Ayan po, diyan nanggagaling yung tubig. Magmula doon sa kabilang barangay, doon sa may Ataynan, Barangay Ataynan. Tapos diretso dito sa aming barangay naman. Ito po, ayan. Papunta doon sa kabukiran. So, ngayon lang nangyari ito muli. Habang andito kami sa Pilipinas, ito ang first time na ma-experience namin na bumaha gawa ng bagyong si, ano ba yung bagyo? Si Nando. Yung bagyong Emong, hindi ganito karami. Okay, so ingat-ingat na lang po, mga kapatid. Ito ay dito sa aming barangay, Barangay Mangayaw, Bayambang, Pangasinan. Bumaha talaga.